Masakit to?
What's up, GT Squad? So for today, samahan niyo muna ako. 7 o'clock na, no? Umaga. Hey, ate. Hello? <laughs> Ang aga. <laughs> Bihis na, bagong ligo, mag-work na si ate. So, yun nga guys, samahan niyo muna ako. Breakfast na muna. Yun nga guys, kung nagtataka kayo no, kung bakit ako lang. Dahil yun nga, tulog pa si Kel. Tulog pa si Kel, ako, di na ako makatulog. <laughs> Pala guys, sa morning hindi ako ma-rice masyado. Depende lang, minsan kapag may kunwari, may event or may taping or sa outing, ganyan, yun pwede pa. Pero pag usual day lang, di ako makanin masyado. Ate, nasan ka? Dito ka. Kwentuhan ko kayo ng GT Squad. Kagabi kasi natulog ako mga 11:30 nga. Tapos biglang nagising ako ng mga 2:18 na ata o 2:30. Medyo ano-ano pa ako nun, hilo-hilo. Kaya sabi ko, tinry ko matulog kaso di pa ako makatulog ulit agad. Usually nakakatulog agad ako eh.
Okay.
So nag-CR ako ngayon.
Oh.
Nag-CR ako ngayon. So, pagbalik ko galing CR, matutulog na ako.
Tapos?
Hindi pa rin talaga ako makatulog. Madaling salita, napuyat ako. <laughs> Hindi. Maaga ako nagising. Kapagtripan ko lang din si Kel. <laughs> Since tulog ka pa, ako gising na. Kukuryentehin ko na lang siya.
Huh?
<laughs> Habang tulog siya.
La.
Para magising siya. Ikaw pumili ate ng mga sandata.
Uy!
<laughs> Hindi. Ikaw pumili ng mga panguryente.
Sa kamay.
Hindi. Yung pinangkuryente ko sa inyo dati, yung blue. Or yung pangkuryente ni Daddy. Or yung mga recycle natin ng mga pangkuryente pinang-prank natin.
Yung pinakamalakas.
<laughs> So kasi baka magising. Hindi, yung blue na lang.
Magigising talaga siya dapat.
So yung blue it is. Ito. May video na yan. Kung makikita nyo. Yan yung tatry natin gawin sa kanya guys. So.
<laughs> Ano yan? Ano yan? Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Huh? Ano? Ano? Anong oras na? Ewan, nasaan phone mo? Bakit? Masakit? Masakit to? <laughs>
Ano men? Lumabas yung ugat mo, men. <laughs> Gumaganon-ganon ko. Ah! Ah! Lakas yan eh.
Sakit.
Na-try ko yan eh. Kanina. Uy, uy, gagi. So yun guys, successful yung prank. 7:23 yun, 25 yan. 7:28 na. Natutulog na siya ulit. <laughs> Sana makatulog ka pa. Woo!